Samantala, hindi lang Iligan City ang nakakaranas ng masamang panahon sa Mindanao kagabi. Narito po ang report. Nakunan pa sa bidyong ito kung paano inanod ng tubig ang ilang bahay sa tabi ng ilog sa Valencia City sa Bukidnon. Umapaw kasi ang nasabing ilog matapos ang walang tigil na pagbuhos ng ulan. Ang mga residente napasigaw na lang sa kanilang nakita. Itinanggi naman ng mayor ng Valencia na dahil sa nasirang dam kaya biglang nagbaha ang syudad.
Kapalong and Asuncion are affected.
Inilikas din ang limang pamilya sa bayan ng Kapalong sa Davao del Norte kagabi.
As of this time, so naay five families.
Tinangay kasi ng tubig baha ang kanilang bahay dulot ng pag-ulan at pag-apaw ng Libuganon River. 13 barangay naman sa bayan ng Asuncion ang lubog din sa baha. Pangamba rin ang idinulot ng pag-ulan sa mga residente ng bayan ng Tagoloan, Misamis Oriental kagabi. Nagsimula na kasing tumaas ang tubig sa ilog.
Tumaas lang ng konti. So ang ginawa lang namin is winarningan yung mga tao.
Swerte namang humupa ang ulan. Pero kaninang umaga, isang bata ang nabalitang nalunod sa ilog matapos madulas sa dike habang naglalakad.
Nayang auntie nakakita, nalayo naman siya. Nalumos na.